Kamusta mga tol? Ayan na nga oh, NAUUBOS na ang Knicks. Si Josh Hart Evangelista naman ngayon, na-injured din. Ako po, hayop ka talaga, Coach Thibs. Parang bibigay na yung Knicks, no? Knicks versus Pacers Game 6, tirahin na natin yan. Pero bago yan, at tsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, buena mano, bola ng Pacers. Na-offensive rebound ng Pacers, so lumapit si Halle Berry. Eh na nga, bigla tinira ng 3 points, patay ka dyan. Tapos fast break naman ng Pacers dito. Yan, ang strength talaga ng Pacers, di ba? Ayan si Nembhard, inatake ang close out, reverse. Tapos mga tol, palagi pa rin inaasawa ng Pacers yung anak ni LeBron, di ba? O yan, oh, dalawa pa nga yung bumantay dyan eh, oh. Pero parang hugot sa liga yung walang yan. Galing talaga eh, no? Tuloy-tuloy, oh. Pasok yan. Tapos inbound play naman, staggered screen sa ibabaw Knicks dito. Hanip tong anak ni LeBron mga tol, no? Parang driver sa EDSA, walang yan. Galing mag-drive eh, oh. Naawa pa nga. At yung Pacers, binibilisan talaga nila palagi yung laro nila. Kahit actually galing sa shoot, tinatakbo nila palagi eh, no? Kasi nga, maiksi na ang rotation ng Knicks ngayon, bumibigay na eh. O yan, nice pass kay Siakam sa ilalim, oh. Tapos ito naman, nakadrop coverage si Tina Turner, paatras pa yung ginagawa. Tinirahan tuloy ni McBride for 3, patay ka dyan. At nakarami na offensive rebound yung Pacers, mga tol, pangatlo na yan eh, oh. O yun naman, si Nembhard umatake, pumitin, patay ka dyan. Para tuloy napakaluwag ng depensa ng Knicks mga tol. Tingnan nyo yan, ayan no. Parang ang dali-dali talaga nakapasok niyan eh. Nakauna tuloy yung Pacers, eh si Tina Turner, inatake ang close out ni Frankenstein, tuloy-tuloy, dak-dak! Pero ito na ang Knicks oh. Pinuwersa na ng anak ni LeBron, putata sa likod. Pero si McBride, pangalawa na yan oh, patay ka dyan. At ayun, nag-switch ang Knicks dito, oh. Pinoste tuloy kagad ni Shackle. Mismatch kay Shackle sa ilalim, mga tol, eh, no? Foul ko tuloy dyan. At ayan na naman ang strength ng Knicks, mga tol, oh. Rebounding, di ba? Second chance points. Anak ni LeBron, 4-3. Tungkab naman yan. Pero rebound na naman ni Josh Hart Evangelista. Ibinigay kay DiVincenzo Cosano, 4-3. Patay ka dyan. 3 straight baskets yan, mga tol, ha? Si DiVincenzo Cosano. Ayan na naman si Josh Hart Evangelista. Tingnan niya, oh. Nakikipagpalitan na naman ng mukhang walang ya. Naipasa kay DiVincenzo Cosano, 4-3 na naman. Patay na naman. Tapos ayan na naman, tingnan nyo mga tol, oh, yung Pacers, kahit shoot lang ginagawa nila, binibilisan nila pagbaba palagi eh, no? Inatake kagad ni McConnell, layup yarn. At kanina pa, ang ginagawa nga ng Pacers, panay atake nila sa close out. Ayan yung tropa ni Kakashi, inatake close out, sumalaksak, Sharingan. Tapos mga tol, nag-small ball pa yung Knicks eh, no? Ang sentro nila, si Precious lang eh, oh, 6'8 lang yan eh. O ayan na nga si Shackle, panay offensive rebound sa loob eh, oh. Alanganin yung lineup na ginawa ng Knicks, mga tol, sobrang liit talaga. Tinalo pa yung Warriors sa liit eh. O yan na nga, sa loob na naman eh, oh. O yan pa isa, pick and roll naman ngayon. Tingnan nyo sa loob, oh. Walang depensa sa loob ng Knicks, nakashoot na naman sa loob ng Pacers eh. Pero syempre, sa opensa naman, kapag ganyan, di ba? Tingnan nyo opensa ng Knicks, oh, lahat nasa labas sila eh, oh. Diyan naman sila nakakabawi kapag small ball. Eh, nakashoot din sila sa loob. Tapos dito, sabi Josh Evangelista, tol, switch, tol, switch, tol. Nakaw, na-late ng konti sa switch. Eh, tuloy, tropa ni Kakashi, 4-3, Sharingan. Kaya yun natapos ng first quarter, 30-29, lamang ang Knicks. Hoy, like mong hayop ka, ha? Kanina ka panood ng nood, tawa ka pa ng tawa, hindi ka man lang mag-like, mahiya ka naman. Mag-like ka na! Tapos second quarter, mga tol, halata, hirap talaga yung anak ni LeBron ngayon, no? Nakatutok sa kanya yung depensa ng Pacers. Ayan, tingnan nyo, binato na lang, bahala si Lord, wala na nga. O, ito pa, si Alec Bex, pangalawa na to eh, oh. Sinalaksak na naman niya, na-fall na naman siya. Nakapasok naman siya ng tatlong free throw.
Tapos ito, pick and roll naman ngayon ng Pacers dito. Biglang preno, ang ganda oh. Ayan, nakita tuloy yung bakal, jumamper, naawa pa nga. Kung mapapansin niya mga tol, no, dito sa pagkakataong ito, tatlong bench players ng Knicks ang nasa loob. Himala eh, no? Bex na naman, itinira, wala na naman. So, takbo na naman ng Pacers. Eh, ng tropa ni Kakashi, oh. Inactivate na ang Sharingan. Mangekyo Sharingan! Dak, dak! Tapos ito, tingnan nyo daw mga tol, ang gulo talaga ng fast break ng Knicks, oh. Alanganin yung pasa, alanganin yung tira, balibag tayo pa nga, oh. Pero dahil malakas nga sila sa rebounds, ayan, nakakuha na naman sila ng foul. Free throw na naman tuloy. At ayan na naman si McBride mga tol, para nagmamadali talaga itong tapusin ng laro, para ikakasal ata to eh, no. Ayan, fast break, oh. Here comes the bride. Ten, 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 ten. Here comes the bride. Patay na naman. Now ito mga tol, since injured nga kasi si OG Anunoby, di ba? Ang naging bantay tuloy ni Shackle, eto oh, si Josh Evangelista lang, maliit talaga eh. Kaya pinostayan nga tuloy siya, no match siya, patay ka dyan. Diyan naman ngayon Eagles ang Knicks mga tol. Malakas si Shackle, di ba? Kitang-kita naman eh, oh. Ayan, pangalawang shoot na nga niya sa loob yan eh, oh. O, ito pa, binaba ni Shackle, sabi niya, tabi, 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 sa akin to Mrs. Cheese. O, yan na nga, oh, walang double team na dumadating. Kita-kita, kayang-kaya talaga si Shackle sa loob eh, no? Pero siyempre, sa kabila naman, sa labas naman ngayon lamang si Joshua Evangelista. Iniwanan lang ni Shackle sandali, oh, tinira na kagad, 4-3, patay ka dyan. O, tapos dito, nagka-switch naman si Frankenstein ng bantay ni Halle Berry, oh. Isolation na yan, kapag ganyan, di ba, mismatch na yan. Ayun na nga, 4-3, patay ka dyan. Nag-play naman ng Knicks dito, staggered screen sa ibabaw. Ay, si Vincenzo ko sana, pumihit, lumeya, patay ka dyan. Tsaka itong depensa nila sa loob, mga tol, palagi nasa pick and roll si Frankenstein, nasa taas ang pwesto niya, di ba? Kaya kapag nakasalaksak, ang liliit ang tumutulong sa ilalim. Ayan, yoyo pa nga muna, oh, nice naman. O yan pa isa, this time, hindi tumulong si Frankenstein sa loob, di ba? Si Joshua Evangelista lang yan, maliit yan, layup na nga, time out ang Knicks. So ipinasok na uli ng Knicks yung anak ni LeBron. Isolation, walang double team, oh, nice D, oh. Binuwaya pa rin, tungkab na nga. Pilit na pilit talaga yung mga tira ng anak ni LeBron, mga tol, no? O yan pa isa, taas kamay, nice defense, oh, pinilit pa rin, baldog na baldog. So takbo ngayon yung Pacers, si Frankenstein nasa ilalim, ayan, no? Eh di kapag ganyan, walang bantay ngayon si Tina Turner sa labas, di ba? O yan na nga, 4-3, patay ka dyan. Lumalabas na talaga yung advantage ng Pacers ngayon, mga tol. Ayan na naman si Shackle sa poste. No match talaga si Joshua Evangelista dyan, patay ka dyan. So ang ginawa ng referee, tinulungan na ang Knicks, no? Tumawag kagad ng foul, ayan, no? Para maka-free throw naman yung anak ni LeBron. Pero ayun, nayari talaga ng bolang kristal ang anak ni LeBron, mga tol, no? Sablay yung dalawang free throw niya rito eh. Hindi makashoot yung anak ni LeBron. Ang lakas na kapangyarihan ng bagong bolang kristal na binili ko sa Lazada kahapon. Ayan, sa loob, oh, wala pa rin. Ayun, natapos sa second quarter, 51-61, lamang ang Pacers. Tapos simulang-simula ng third quarter, full court press kaagad ang Pacers, no? O yan, nakalusot yung anak ni LeBron. Gusto na makashoot talaga. Nakashoot na nga. O ito, nasa labas uli lahat yung Knicks. Ayan, no? Ginagawa nila ito madalas, nasa ibabaw si Frankenstein, di ba? Tapos siya yung papasa, merong kakat na ganyan eh, no? Nakashoot na naman ang Knicks at nagustuhan ko yung ginawa ng Pacers. Timeout kaagad sila eh.
Dahil doon sa timeout na yon, nabreak tuloy kagad yung nabubuong momentum ng Knicks. Ayan, kumukuhig na sila sa loob ngayon, no? Kick out, Nembhard 4-3, patay ka dyan. At ang ganda talaga ng dinidepensa ni Will Smith, anak ni LeBron eh, no? Mas malaki siya dyan. Ayan, no? Tapo ng sabaw. So bigla tuloy napunta sa Pacers ang momentum. Ayan, ang bagal bumalik ni McBride sa depensa eh, no? Open tuloy si Halle Berry, 4-3, patay ka dyan. Timeout ang Knicks. Si Will Smith, siya pa rin yung bumabantay palagi sa anak ni LeBron. Solo-solo, inatake na siya, nakashoot sa wakas. Pero hirap talaga makaporma yung anak ni LeBron, mga tol, kasi ganyan ang depensa, oh. Pag ini-screen na siya, ganyan ang depensa eh. Diniretso na ni Josh Hart Evangelista, wala naman yan. O ito, isolation naman ngayon. Nakaw, sumundot si Halle Berry. Kick out tuloy, here comes the bride. Ten, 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 ten. Tapos dito, fast break na naman ng Pacers. Naiwan si Will Smith. Ayan, open niya, 4-3. Tingnan niyo yung box sa ilalim, mga tol, oh. Parehong no match sa Pacers sa ilalim. Di ba kinakaya talaga? Ayan na nga, oh. Dak, dak! Pero ngayon, medyo maganda na yung depensa ng Knicks, mga tol, no? Paubos ang shot clock dito, eh, oh. Tinira na lang ni Shackle. Patay ka dyan! Dalawang beses yan, mga tol, ha? Ang ganda talaga ng dinipensa ng Knicks. Paubos na actually pareho yung shot clock, pero tinira ni Shackle. Di mo ba alam? So kahit maganda yung dinidepensa ng Knicks, wala eh, no? Pag ganyan, nasushoot ng kalaban mo, kahit maganda depensa mo, wala ka na talaga magagawa dyan. O eh, pa isa, hindi naman talaga masama yung depensa rito eh. Step back 3 po si Halle Berry, patay na naman, 17 na lamang ng Pacers. Pero dito, ayan, ang bagal bumaba ng Knicks dito eh, oh. Nakabuelto si McConnell, ayan, tuloy-tuloy, foul counted pa nga. Ayun, nagbuhay na yung anak ni LeBron, mga tol, gusto na makapuntos talaga eh. Iniwanan, no, nice mo, patay ka dyan. O ayan pa isa, tinan niya, oh, titira na yan, tol, titira na yan, patayan niyo, patayan niyo. Show defense yan, no? Pero sa pangalawang screen ako, biglang bumaba yung depensa. Tiniraan tuloy, 4-3, patay ka dyan. Ayun, natapos na rin third quarter, 75-88, lamang ang 88. Tapos fourth quarter, mga tol, small ball na naman ang Knicks, oh. Or na naman, Pacers sa loob na naman. Yan talaga ang problema kapag small ball ka, di ba, Warriors? Tingnan nyo, oh, kahit marami pa kayo sa ilalim, eh, aliliit nyo naman, todas talaga kayo dyan. O yan pa isa, offensive rebound na naman ng Pacers, small ball pa more. So second chance points tuloy yan, Shackle, oh, di mo ba alam na ako'y di sumasablay? Sa tuwing nakikita ang ring at ako'y jumajump shot. Ayan na naman, takbo na naman ng Pacers. Talon talaga sa pagod ng Knicks dito eh, no? Kick out, Nembhard, 4-3, patay ka dyan. 20 na lamang ng Pacers, time out ang Knicks. O ito pa isa, fast break na naman ng Pacers. Kita naman mga tuloy, no? Kung sino talaga yung pagod at hindi pa pagod. Open na open niya, 4-3, patay ka dyan. Pero lumalaban pa yung Knicks mga tol ha, ay pa ipasok yung mga bangko eh, no? Kailangan daw kasi matalo ng anak ni LeBron yung hula ng bolang kristal sa kanya, patay ka dyan. Pero wala, kitang-kita naman talaga sa bilis eh. Kita kung sino yung pagod na tsaka hindi pa pagod eh. Eh pa, tropa ni Kakashi, inactivate na siya Sharingan, dak dak!
Halata mga tol eh, hindi na makasabay ang Knicks sa mga drive and kick sa mga Pacers. O yan pa, 4-3 oh, patay ka dyan. O yan pa isa, fast break na naman ang Pacers oh. Hindi na makababa ang Knicks. Nice pass ni Yoyo pa muna, may kasama ang foul. Parang naisip ko tuloy dito, dapat siguro papagpahinga na ng Knicks yung players nila kagaya ng ginawa nila ng Game 4, di ba? Pero ayan pa rin eh, oh, patay ka dyan. O ito pa isa, yung anak ni LeBron, paubos na yung shot clock oh. Gusto talaga matalo yung hula ng bolang kristal, tinira na, 4-3, patay na naman. Pero napakahirap na talaga humabol kapag ganyan mga tol. Pero dahil playoff siya, di ba? Hindi talaga kagad magigive up yan. Eh pa, easy-easy na lang eh. Oh, dak dak! Napakadali na talaga para sa Pacers na makashoot mga tol. Hindi kayo makakahabol hanggang di kayo nakakadepensa. Dak dak! Ayun, last 3 minutes sa wakas, ibinato na ang puting tuwalya. Inilabas na yung first time ng Knicks para daw hindi sobrang haba ng video ni Sira Ulong Yeshkel. Kaya ayun, natapos ang boxing 103-116. Panalo ang Pacers ha. Series tied 3-3. At ayan na naman, sasabihin ko na naman, pagod na ang Knicks. Kita nyo naman, di ba? Halata talaga pagod na ang Knicks eh. Kaya hindi sila makadepensa eh. At kaya rin sila nai-injured. Pero yung malaking bagay din talaga dito, yung nag-small ball yung Knicks eh, no? Kinakain talaga sila ng Pacers sa ilalim eh. 62 points in the paint ang Pacers, ang dami eh, no? Balance scoring pa yung Pacers ha. 6 na players ang Pacers, double figures sa scoring. 25 points si Siakam at 15 points pataas yung apat pa na players. O yun, panghimagas, mag-like kayo mga hater ng Knicks.